Good morning, guys! Today is Monday. Happy Monday, everyone! Ayon. <clears throat> Tayo ay gumagamit ng napakasikat na toner ngayon. Shake, shake, shake natin. Yan, may bula-bula, no? Sabi nila bumubula. Okay. So, nakita ko naman talaga, guys, sa mga ilang araw kong paggamit. No, 2 days lang, no? 2 days lang, hindi ilang araw. Talagang maganda nga siya. Parang nag-lighten yung aking mga pislak.
Thank you for watching, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang video,
Wala pa akong ceramide kasi nakikita ko ng ceramide. Pupunta ako sa isang drugstore na sikat sa Watson.
forget to hit the bell
May nakita ko doon. Ang dami doon ceramide. So, doon tayo guys bibili. Nakaka-addict nga talagang gamitin. At hindi lang natin gamitin yan sa ating face. Gamitin na natin sa liig natin para kung naglighten yung mukha natin, possible din yung liig natin, of course. <laughs> Of course yan guys, di ba? Mura lang to guys, try nyo kasi talagang ako talaga guys, may allergic ako sa matapang na mga
Wala nang solusyon ang problema. Ang milyones na ginagastos para sa flood control projects, bakit tila hindi naman umuubra?
madumi pa rin yung mukha ko. Kailangan natin talagang linisin siya. At actually, maganda tong gamitin kasi kaya marami na tayong biniling cotton, no?
At mabigat na ipinagpatulog sa mga tigang Naglandfall ang maghahating gabi ng Biyernes.
Kasi talagang yun talaga yung ating purpose. Kasi ito na marami to guys. Siyempre matagal yung gamitin, no? Alam niyo naman, Lola Bells nyo ay medyo
Kinaumagahan, ito ang tumambad. Niragasa ni Erap bahay sa
lately talaga guys, super pagod tayo, super stress tayo. Kaya kailangan na naman natin bigyan ng time yung ating sarili, no? Look.
nito ang La Union.
Ganun lang guys.
Bagsak ang mga poste ng kuryente. Nagtumbahan ang malalaking mga puno.
Nalata ko talaga siya. Beautiful siya guys.
Ngayon lang nakaranas ang probinsya ng signal number 4.
Wala pa akong ano. Ano pa lang to guys, 2 days ko pala siyang ginagamit. But tingnan niyo yung mukha ko.
Biyernes ng hapon, umuwi ako ng La Union.
Diba?
Una kong pinuntahan ang Bacnotan kung saan dalawang beses na naglandfall ang bagyo.
Alam nyo guys, sa mga hindi naman nag-i-effective yung ganitong ano, siguro because,
Sa aming probinsya ng La Union, dalawang beses
siguro na may because pa. Siguro ano, sa, hindi, hiyang-hiyang tayo guys. Ano ka ba? Iba-iba naman yung skin natin, di ba? May type tayo ng mga skin, no? Say, skin na oily, yung parang yung skin natin is mga parang Parang ano siya, dry na dry. Yung parang naman nagmamantika yung mukha natin. We are different types of skin, guys. So, ganun din yan. Kung minsan ang ating binibili kahit talaga effective talaga, sa atin ay hindi effective kasi iba-iba nga yung type of skin natin. Kung effective sa atin, try natin, why not, di ba?
Especially Caba, Bauang, San Fernando, San
So, yun. Kapag nandito ako sa bahay, talaga nakakagawa ako ng aking mga gawain.
Ganito ho yung makikita
So, maglagay tayo sa ating mga ano, para maglighten din yan, guys. Nako, hindi pwedeng lighten yung mukha natin, tapos yung liig natin medyo maitim.
sa maraming mga lugar.
<laughs> So, kailangan fair, kailangan, sabi nga niyan is even. English. Even, guys, even daw. So, yun na, watch you ako until 1 month. Okay? See you guys in 1 month.